Oh, ayan na.
Teka lang. Ayan na po ang mga nahuli ko. Ang galing ko. Masarap ito.
Galing ko, marami si nanguha.
Ay! Lalabas na siya. Ang dami kong nahuli, oh. Ang sarap. May mga shell pa, ang taktake. Napakasarap. Dadalhin ko to sa Maynila pag uwi ko mamaya.
Gataan mo lang lahat yan.
Yan, nanghuli sila oh. Sila yung nanguhuli oh. Ako naman,
Ang sarap. Siya lang tagadala.
tagadala ako. Meron naman ako nakuha. Kunti. <laughs> Ilan lang. Tapos sila yung ano, tagahuli, tagakuha. Ang ganda oh, ang ganda ng view, wow. Wow. Andito kami ngayon sa gitna. Ang init sobra. Yan. Yan, naghuhuli sila o naghahanap sila. Yung mga shell na kinakain na nasa dagat talaga. Na yung pag binili mo, dyan sa Manila, napakamahal. Papakita ko pag nakakuha sila. Papakita ko. Bawal siya niyan? Yung alimasag na yan?
Yung taktakin, dadalhin ko sa Maynila. Yung alimasag, iihawin ko doon.
Oo, bawal siya ng alimasag.
Ihawin.
Kasi high blood siya.
Bawal. Tangina ako manghuli tas ako bawal kumain.
Sa'yo lang yung taktakin.
Sinusundot lang yan ng ano. Ito maduga to.
Nauna na si Mano yun, wala ka nang mahuhuli dyan. <laughs> Unahan mo na si Mano yun para siya yung...
Oo. Ha? Ito pa, ito pa.
Saan?
Yung ano? Oh. Wow. Wow. Ito. Teka lang. Ayan oh.
Kinakain yan?
Oo.
Ah.
Ano bagaan yung tayo?
Dito sa balde.
Ito yung kinakain na.
Wow, Arlen, kung kita.
Ah.
Yung mga
Go.
Ah.
Ito, dito na sa balde. Ito pa, ito pa, ito pa.
To, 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 to.
Ito pa, ang laki.
Wait lang. Nilalagyan ba ng tubig to? Hindi na.
Hindi na.
Yan na.
Ayan na.
Yun.
Oh.
Ah. Nandun pala sa bato. Ayun oh.
Nasaan?
Ayun oh, sa ilalim oh.
Ayun oh. Ito. Ito oh, may laman oh.
Mama, hawakan mo to.
Digdi, digdi, digdi.
Wow, laki ng alimasag.
Wow, ang laki! Ito oh. Mama, ang hawak ko dito ah.
Hala, makakalabas na yon.
Ito ang hawak mo para hindi siya makalabas.
Laki niya oh.
Ayun, ano yan?
Alimasag ng dagat.
Ito kuya, ano to?
Tayo.
Ayun pa, oh, malaki oh.
Mahirap kunin.
Nakatusok kasi. Ayun oh. Ito, ito, ito.
Kinakain ba yan? Kinakain?
Oo. Oh, kinakain yan.
Sarap to. Binibiyak to eh.
Yung ano ba gaya yung
Ano pa oh?
Tayong binibi.
tayong?
Pero binibiyak to, masarap to kainin.
Masarap yan. Kahit ganyan yan. Binibiak lang yan. Oh, laki pa.
Oo.
Ito pa oh, malaki pa.
Hindi, mahirap kunin tiya kasi may nakatusok sa bato yung ano eh. Nakaharang yung mga tusok niya.
Tara. Oh, ito pa. Hindi ito mahirap oh. Ay, oo. Ayan.
Wala, ganyan yung maganda, yung malalaki lang. Huwag mong kunin yung maliliit.
Maliit. Ayan oh. Oh, ayan oh. Lagay mo lang dyan. Ay, karami tayo dito.
Ito pa, ang laki.
Ayan, ganyan.
Ang galing, mas malaki yan.
Mas ayan, ayan.
Wow!
Ha.
Oh, ayaw na nakapasok sa butas, sa labas na lang.
Ito pa, ayun oh. Kabungad lang nanay. Ito.
Ang laki nila, ito, ang laki-laki oh.
Ayun, alimasag oh.
Ay,
Kuya,
mama, ito, ang laki.
ayan. Ano pa? Ang laki.
Alimasag?
Ayan. Ito oh. Pindutin mo, panungkit.
Panukit alin.
Dalawa, dalawa yan.
Oo, ilalim.
Ayun pa, meron din.
Oh, Neng.
Ang dami tayo palang mahuli dito.
Kaya.
Wala tayo kasi panungkit eh.
Oo.
Ano kaya kung putulin mo yung panungkit?
Ako.
Hindi mo sa gitna.
Oh.
Oh.
Wow.
Hawakan mo na, hindi man gaano katusok siya.
Ay, ito. Dami nila, oh.
Wala marami, oh, Ming.
Ayan, mama, kuha yung tusok.
Mama ho. Ah.
Oh, oh.